Hello guys! Try natin gumawa ng ratchet from SolidWorks. So ang gagawin natin, kuha na tayo ng isang part. Then, sketch tayo sa top plane. So sa top plane, we'll be sketching a center line. Then yung center line natin nga pala, no, will be, will, will be working with M M G S. So click lang natin tong sketch na M M G S siya. Then we'll put, um, dynamic, dynamic mirror entity. So yung dynamic mirror entity, click lang natin yan dyan. Magkakaroon siya ng dalawang parang parallel line. Click lang natin yung, oops, before we put smart dimension, gawa tayo ng ganitong, yan, ganitong items. Tapos, click lang natin yung smart dimension mula dito sa taas, papunta dito sa baba, two twenty. So, next is mula dito hanggang dyan. Oops. Pwede kayo mag-control Z ah. Control Z. Pagka wala, then click lang natin to. two twenty. Sige, antayin natin. Then, click smart dimension na. Basta hanggang dito sa dulo, one twenty. Then, click lang natin tong, uh, itong part na to hanggang dito, ten. Then, buo na yung figure. Mapapansin nyo, may nakalagay dito fully defined. Then, click lang natin yung features, extrude boss base. Then, extrude natin siya ng fifteen. Pero merong draft angle na eight. So, yung draft angle, mapapansin mo, merong konting parang angle dito. So, click lang natin yan, check. Tapos, sunod na natin yung transition. Sa transition, click lang natin yung isang plane, which is the, the front plane. Then, saka natin siya i-sketch ng circle. So, circle lang to mula dyan sa pinaka-origin. Click natin yung ori-, yung ano, yung parang, uh, parang magiging ganito yung style niya. Then, lagyan natin ng twelve. Tapos, itatrans-, itra-, i-ano natin yan. I-extrude natin yan hanggang doon sa dulo. So, paano ba gawin yon? So, extrude lang natin, feature, extrude. Kaso, yung default niya is, uh, naging mid-plane kasi yung huli. Click lang natin yung blind. Lipat natin sa direction na, na ano, napupuntahan niya sa extrusion. Tapos, click lang natin yung up to next. Then, click check. Then, pagkatapos niyan, punta ulit tayo sa isa pang plane. Ito ulit, um, top plane. Then, click lang natin tong sketch. Mag-drawing tayo ng center line. Yung center line natin, wala pa naman siyang measurement. Diyan lang, kahit maliit lang na konti. Tapos, gagawa tayo ng line na ganito. So, line pa pa ganito siya, slope. Then, pwede kayong mag, um, pindot ng A para maging arc. Tapos, Yan, pwedeng i-ano nyo lang. Ilagay nyo lang yan dyan. Then, yun ulit. Gawa ulit tayo ng arc, papaganon. Then, pagkatapos nun, lalagyan natin siya ng, um, ng relationship. So, click lang natin tong part na to. Laging control, eh, lagi nyong i-click yung escape pag magpapalit kayo from a command. Click nyo lang tong isang to, hold control, click din sa kabila, then click check sa merge. So, ano yung ginawa ko? Ulitin natin doon sa kabila. May center yung, yung arc, may, may pinakadulo yung center line, tapos hold control, then click merge. Tapos, what we can do is to try to put some dimension. Ito ay eighteen. Ito ay thirteen. Then this one is sixteen. So, kung okay na yan dyan, imi-midplane ulit natin. Click natin tong part ng check, features, extrude, put it in midplane. Tapos, lagyan natin siya ng dimension na eighteen, draft angle na ano, six. So, click check. Then, kapag meron ka ng ganyan, click lang natin tong surface, click natin yung edge, ay, yung, yung ano, yung sketch. Then, click lang natin tong, um, offset entities. Tapos, reverse, put lang natin yung two na value, then click check. Pag meron ka ng ganyan, extrude na natin siya na cut ng two. So, extrude cut ng two. Pero, kailangan palit natin yan ng blind. So, two. Para may measurement. So, click check. So, click natin tong isang surface na to. Click natin yung sketch again para makapagawa tayo ng dalawang bilog. So, click natin tong part na to. Then, at the same time, itong isang to. Then, at, uh, lalagyan natin siya ng smart dimension. Ito ay twenty-four. Ito ay, uh, eighteen. So, um, trim entities. Then, saka natin i-click yung saka natin i-click yung ano, itong part na to. Um, extrude, uh, cut natin. Pero yung extrude cut natin will be not blind but, uh, offset from surface. So, offset from surface, click lang natin yung ilalim. Tapos, palitan natin yung dimension ng five. Click check. Tapos, yan na. So, five yun mula doon sa dulo hanggang sa pinaka, um, ano niya, surface niya. Click lang natin to. Then, click natin yung, um, sketch.
Click natin yung dalawang bilog dito, isang bilog dito. Gawa ka ng dalawang bilog. Dun din sa kabila. Hanapin nyo yung ano, yung center point. Igala nyo lang yung, yung cursor nyo dito habang nagdo-drawing ng bilog, kukuha yan dun sa center point ng arc. So, click Smart Dimension. Instead of, instead of clicking yung, um, itong part na to lang, gagawin natin, hold natin yung shift, tapos click natin siya. Click six, num-, uh, number six. Ganon din yung isa. Shift six. Ah, shift lang, tapos ay hold ng, hold na lang yung shift. Then, saka natin siya lalagyan ng extrude cut through all. Extrude cut through all, then click check. Lalagyan natin siya ng fillet. So, ano yung mga fillet niyan? So, yung fillet nito will be sketch natin yung, ah, sorry. Lalagyan natin siya ng fillet. two yung fillet nitong, ah, dimension nitong part na to. So, click lang natin tong mga edges ng handle. Then, click natin yung check. So, click lang din natin tong transition. Then, click yung atin pong fillet. Then, click check. Then, lagyan natin ng fillet dito na one. So, meron pang ilang mga fillets na pwede nyong ilagay, pero ayan. So, halos tapos na siya. So, there you go. Ito yung ratchet natin. So, try nyo sa bahay nyo. Okay, thank you.